So yun mga kaligalig, pumipirma na. Oh. Ayun, oh. Pirmahan yung kanyang power of attorney para sa kanyang residence permit. Si kaligalig dumidiskarte, sumasideline ng bus. <laughs> Ayun, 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 ayun.
Tara na at sumama, tara na at magala, kasama ang maligalig kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito, kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligalig, sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumama't manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho. Magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka.
So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Nandito tayo sa Gliwice. Meron tayong sinamahan kagabi o kahapon ng mga factory workers. Hinatid natin dun sa candle factory. Di na natin nakuhanan ng video dahil medyo nagmamadali kami. At sa ngayon, meron man tayong pupuntahang grupo ng mga driver dito sa Katowice. So nandito ako sa Gliwice, nag-check-in na ako sa hotel dito. Sa hotel na yan. Diyan tayo natulog. Yung ating magiting na sasakyan, ayun, pinalit natin kay Batmobile. Si Batmobile nasa workshop. Pinagpahinga muna natin, ginagawa. Merong ibang mga konting problema under chassis. So siguro baka next week makukuha na natin, at least meron tayong extra service. Balitaan ko kayo mamaya mga kaligalig dun sa update itong pupunta natin mga truck drivers na balak daw magpaayos ng kanilang mga lisensya, code 95 at tako. So malalaman natin kung anong mga tulong ang maibibigay natin sa kanila pagka nandun na tayo. So tara, sama kayo sa paglalakbay. So yun, para dun sa mga travelers, kung magagawi kayo rito sa Gliwice, I'm recommended na dito kayo matulog. Dito, yan, yan, yan. Maayos yung serbisyo, masarap yung pagkain ng breakfast. Hindi ko na lang nakuha na. Although mayroon mga picture pero video wala akong nakuha eh. At saka mura. Tamang-tamang presyo lang na pang whole night. At maganda yung parking, maganda pati yung ambience dito. So yun, sa mga magagawi rito, mamamasyal kayo somewhere, hanapin nyo lang ito. Pwede nyo naman, madali nyo na i-search sa Google ito. Itong hotel na to. Yan, yan. Eh, actually meron akong ano rito eh. Ayan. Ayan. Oh. Yan ang naging kwarto natin. Diba? Ito yung address. Oh, meron na pala. Ayan, address.
Diba? So yun. Tapos ano pa ba meron? Ayun. Meron pala siyang nakaipit na ano. Pwede pala akong umorder sana ng beer. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Kaso hindi na natin nagawa dahil hindi naman yun ang aking purpose dito ng pagpunta. Ang purpose natin dito ay makipag-meeting some of the companies. Meron dito sa Gliwice, meron din sa Katowice. Ayun nga, i-meet natin yung mga Filipino drivers. At saka pala meron tayong bagong i-announce sa mga susunod na araw. Meron tayong bagong kumpanya yung nakipag-usap sa atin, nakipag-ugnayan. Ito ay located sa Germany. Maganda yung offer nito para sa mga truck drivers, pero pansamantala, ang kailangan nila yung mga drivers muna na nandito sa Europe. So abangan nyo po ito. Pag nag-post ako, gusto nila yung valid ang tacho, valid ang driver's license at 45 below. Hindi po ito yung dating kumpanya ko sa Germany ha. Ito po ay isa sa malaking kumpanya sa Germany na nakipag-ugnayan po sa atin at nakipag-meeting tayo kahapon sa Zoom. Inaantay nila yung reply ko sa email. So sasagutin ko ngayong araw para i-discuss sa kanila yung step by step na according sa kanilang pangangailangan sa mga drivers. So abangan nyo po yung mga kaligalig. At napakaganda nito, nag-o-offer sila ng German documents. A-applyan nila kayo ng German visa at German residency. So 45 pababa po ang requirements. Abangan po natin yan at ipopost ko po yan sa mga susunod na araw. Tara, samahan nyo ko dun sa aking pupuntahan.
Ating
So yo, what's up mga kaligalig, yung binabanggit ko kanina na pupuntahan natin mga Filipino drivers dito sa Katowice. Ginabi tayo kasi dami pa nating pinuntahan. So actually, tapos umuulan pa ngayon, di tayo makaakyat doon sa accommodation niya. Nandito naman siya sa loob ng sasakyan, ayun.
umuulan. <laughs>
Dito siya, pipirma siya ngayon ng dokumento para sa kanyang TRC.
Hello.
Ayan, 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 ayan. So, ayan, ang magiting na pirmahan niya mga kaligalig.
Pirma to.
Ayan. Yung mga kasama niya, tutulog na eh.
Tulog na. <laughs>
Tulog na, eh, ginabi kami. So, pero anyway, bibigyan natin siya ng condom, ano, sticker.
Okay, ma'am. Ito. <laughs> Ninyo.
Bigyan natin ng sticker.
Tom.
Ilan ba kayo nandyan?
Apat po kami. Apat, apat.
Apat, ayun. Bigyan natin ng sticker. Ayan, oh.
Ito.
Ayun, yun, yun, yun. Shoutout mo na yung mga mahal mo sa buhay.
Hello, sinaset up ko yung aking asawa dyan sa Laguna, Santa Cruz, Marinette Quindosa, at aking mga anak.
Ayun. Sampal, mga tropa sa Pilipinas.
Mga tropa sa Pilipinas dyan, Batang DMCI. Hello.
DMCI pala to. Ayun.
Kumusta kayo lahat dyan?
Ayun, yun, yun, oh. Ayun, eh, batang DMCI pala to. So, wala, hindi tayo magtatagal ng balitaktakan dito kasi ginabi na tsaka umuulan. Napakalakas ng ulan. Ayan.
Okay.
Ano ba yun? Ba't tutuloy yun? Nawala. Ayun, nandun. Tatakbo na. Tatakbo na. Ulan eh. Ulan. So yung mga kaligalig, andun na siya, pumasok na. Eh, umuulan. Tayo naman, uuwi na. Ano? Habang ng ulan, ito na yung sign. At malapit na talagang magyelo, maglamig. So, umakyat na siya dun. So, hindi tayo nakapagtagal at tawag dito dahil marami nga tayong napuntahan ngayong araw na to. Tapos eh, mga sa mga susunod na araw siguro baka mabisita natin ulit itong ating mga kaligalig dito. Tulog na kasi. So yo, what's up mga kaligalig? Pinuntahan pa natin yung isa. Ito sa parking ng bus nila para papirmahin natin dun sa kanyang power of attorney sa TRC o sa residence permit. So dito ang usapan namin sa lugar na to. Ayan. So yun mga kaligalig, pumipirma na. Oh. Ayun, oh. Pirmahan yung kanyang power of attorney para sa kanyang residence permit. Si Kaligalig, dumidiskarte, sumasideline ng bus. <laughs> Ayun, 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 ayun. Eh, bibigyan kita sticker. Ayun, <laughs> di ba?
Uy!
Ayun, no, shoutout mo na. Yung mga dapat mo shoutout, bibigyan na kita pagkakataon.
Sa Pilipinas.
Ayun, yung kasama mo, Pilipinas din na ano kanina.
Oo.
Sige.
Sa Cavite.
Ayun, Cavite. Mga mahal sa buhay.
Yung asawa ko doon, si Melanie.
Tsaka mga tropa.
Yung mga tropa ko, na nasa San Miguel.
Ayun, ayun, ayun.
Mga ano sila, mga trailer driver.
Mga trailer driver, eh, ikaw, eh, magte-trailer driver ka rin dito, di ba?
Ayun, oo, kung makakuha ko ng, yung tako ko na lang kulang sa akin eh.
Ayun, oh, eh, malamang, tako, kung ano, pwede nating ayusan to.
Tako. Yun na lang, tako na lang ang kulang. Pagka may tako na ako,
Tako na lang, tapos eh, hanapan natin ng kumpanya para sa trucking, di ba?
oo, tawid na ako yan.
Ayan, ayan, o, sige, salamat.
Papatulong ako siyempre sa inyo.
Ah, siyempre, siyempre, tayo, marami tayong kumpanya.
Oo.
So, abangan natin to pag nagkatako na, hanapan natin ng trucking company. So, ayun mga kaligalig, huli siya na pinuntahan mo. Pinuntahan ko yung accommodation niyo, tulog na eh.
Tulog na?
Tulog na. Yung isa na lang meron. Yung isa na, eh, umulan pa na malakas kanina. Kaya napapirma din.
Oo nga eh.
So, paano, anong oras ang alis mo rito?
Mamaya konti, 5 minutes.
Aha, so babiyahe pa siya mga kaligalig. Ako naman uuwi na.
Ikot na ulit ako.
Ang ikot mo dito, dito lang din.
Dito lang din, sa Katowice lang din.
Aha, o, sige.
Ikot lang.
Hanggang sa muli. Ayun.
Sige, bye-bye.
Paalam.
Maraming salamat din.
Paalam. So yun mga kaligalig, napapirma na natin yung isang kaligalig natin doon para sa kanyang residence permit. At babiyahe na to eh. Panggabi pala siya. Ito yung bus stop na Ano, tapos ito yung sasakyan natin, nakapara. Inabangan talaga natin siya. Tapos baka one of these days, lakaran din natin siya ng tako para makapag-drive siya ng trailer. Yun naman talaga yung kanyang profession ng pinunta rito. Dumiskarte lang sa bus para may kita. So hanggang sa muli mga kaligalig, maraming maraming salamat sa inyo, no, sa patuloy na pagsuporta at patuloy na panonood. At sa mga kaligalig at kababayan natin dyan na nandito sa Europa, kung hanggang saan ang kaya ko itulong sa inyo, ay gagawin natin. So paalam!